Linda, katapusan na ng buwan ngayon. May nabawas ba sa mga utang niyo sa akin? Wala! Nadagdagan pa nga!
Eh, what can we do, Mami? Kahit na patak ng metro ngayon, tumaas na. Lipstick, Kleenex, alcohol, panty, pa-parlor, everything now very high the prices. Even the doctor na wala namang ginawa kundi kalkalin ng namin, ang mahal-mahal na rin sumingil. Eh, Diyos ko, ambot lang ka ha. Basta, ang hindi lang siguro ngayon tumataas ay ang mga lipad namin.
Oh, balato.
Hindi pa naman kita sinisingil, ah.
Tatanggapin mo ba o hindi?
Walang tiyo. Advance na. Dollar pa. Mayabang ka talaga, no? Sa'yo ba itong motor?
Lahat ng hawakan ko, akin.
Kasama ba ako doon?
Ano sa tingin mo?
Balbon ka, no? Sige na, inay. Pinaghirapan ko naman ito, eh.
Huwag na. Kumain ka na ba?
Ano naman tayo? Kunin niyo na, inay.
Hindi ba sinabi ko sa'yo noong araw pa? Basta galing sa hanap buhay mo, huwag ka na mag-abala.
Eh, nung bata nga ako, eh, pinagpapalimos niyo ako, eh. Eto nga, maski papano, pinaghirapan ko. May bonus pa kay Roy.
Sino na naman ang Roy na yan?
Kaibigan ko ho.
Bata-bata mo pa, nakasanla na yung kaluluwa mo. Kailan ka huling nangumunyon?
Susana, nakapagbayad ka na ba ng tuition mo?
Hindi pa nga po, ate. Baka nga po hindi ako makakuha ng test.
Ang inay kasi, puro prinsipyo. Susana, Mag-aral ka mabuti, ha? Para dalawa na tayo magkatulungan.
Ate, hindi na lang ako mag-aaral. Isasama ako sa trabaho mo. Tutulungan kita.
Hoy, baby, kung ano-anong kalukuhan tinuturo mo dyan sa kapatid mo, ha?
Wala po, inay. Ako lang po ang may gusto.
Hindi pwede, Susana. Kailangan mo mag-aral. Ha? Okay to, no? Walang snow sa San Francisco, no?
Wala. Saka malapit doon ang Lake Tahoe. You can go skiing on a weekend. May kakilala akong Pinoy na instructor. Baka makalibre pa kayo.
Mahawakan ko lang naman ang snow. Okay na sa akin, eh.
Mr. Bowie, kailan ba namin pwedeng makuha ang passport at tickets namin? Balak namin umalis sa 30.
Kaya yan. Diyan nga kami kumikita eh. Sa mabilisan. Lalo na sa panahong ito. Nag-uuna ang umalis sa mga Pilipino dahil sa gulo dito sa atin. But you'll be surprised, ha? Marami sa kanilang bumabalik dahil sa mas magulo pala sa Amerika.
Hindi namin gagawin yon. Wala namang kaso sa amin yung gulo eh. Ang importante, maraming sure business doon. Pinsan ko, illegal alien, wala pang 6 months, nakapagpatayo na siya ng sarili niyang talyer. 1 year lang, meron na siyang green card. Nakabili na siya ng house and lot at saka kotse. Hulugan kasi yung bayad eh, kaya madaling umasenso.
Mr. Bowie, pag nanganak ba ako doon, automatic American citizen ang anak ko?
Sigurado yun. O, Mr. Bowie, paano? Ayos na tayo. O, nagdala na ako ng cash para ganahan ka namang mag-asikaso ng mga papeles namin.
Baka kailangan pa ng dollar, ha? Meron din ako dito. Presyo karancho, 5 to 1 lang.
Ba't naman ako kukuha sa'yo? Eh, mas mababa ang kuha ko sa pier.
Baka kako kailangan mo lang ng extra.
Walang joke. Pati sa dollar, kinukumpetensya mo pa ako, loko.
Mr. Bowie, maraming salamat sa tulong niyo.
Okay lang, basta kayo. Maswerte ka nga eh. Pinoy ang magdadala sa'yo sa Amerika. At least kalahi.
Hindi ako ninermon.
Relax ka lang dyan. Ayos na nga ang passport mo, tsaka ticket mo.
Oh.
May baon ka pang babong.
Oh!
Boss!
<laughs>
Swerte talaga kayo, baby. Pati ang despedida nyo, binabagyo.
Oh.
Ano to?
Oy, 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 oy.
Salamat!
Ako, tinatrabaho ko lahat ng swerte ko sa buhay. Pero di ako basta-basta nakukontento. Kaya kahit sa Amerika, kakayod pa rin kaming dalawa, siyempre. Pero ako, binibigyan ko ang sarili ko ng isang taon. Kapag hindi pa rin ako nakapagpatayo ng sarili ko negosyo doon, mas mabuti pang mamatay. Kayo!
Oh! Tumaas na lahat ng bilihin, pati batong tumaas na rin.
Ano magagawa ko? Sumusunod lang ako sa utos.
Ayan, yan, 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 yan. Ayaw ko na makita ang pagmumukha mo, ha?
Sa 15, Aling Nena, ha? Babalikan ko kayo.
Inay, mano po. Inay, si Roy ho. Siya ho ang kasama kong pupunta sa Amerika. Roy, kwentuhan mo, Inay, tungkol sa mga plano natin.
Oo nga ho pala. Nagpunta na ho kami sa travel agency eh. Mga ilang araw na lang ho, matatapos na yung passport at tickets namin. Magtatayo ho kami ng negosyo ni Baby sa Amerika.
Inay, baka doon ho kami magpermanente. Padadala namin kayo ng dollar.
Sigurado ho yun.
Anong gagawin niyo doon? Ibibenta niyo mga kaluluwa niyo doon? Yun ang nga sinasabi ko sa Elena eh. Yun ang nga sinasabi ko sa'yo eh. Ang dami mo namang trabahong mapapasukan. Diyan mo pa sinisiksik sarili mo.
Inay, mahal ko ho si Roy.
Baka akala mo kinukonsinti ko anak ko, ha?
Inay, wag niyo na mainsultuhin si Roy. Iba naman siya eh. Marami akong natutunan sa kanya.
Anong natutuhan mo? Puro kalukuhan, puro pantasya, pati kapatid mo. Tinuturuan mo na ilusyon.
Tayo na lang kita sa labas.
Sandali lang, Roy. Inay, saka na lang ho tayo mag-usap ho. Ha?
Wala naman tayo usapang natapos eh.
Roy!
Itong buwan na lang na to, Mami. Pangako. Hindi pa naman halata ang tiyan ko eh. Kaya ko pa naman. Maawa ka sa akin.
Awa, awa! Ang diferensya niyan sa kargo di konsensya ko pa.
Sige na, pumayag ka na.
Tama na! Hanggang ngayon ka na lang, wala na akong magagawa. O, kayo naman. Ikaw, Dory, Linda, katapusan na ng buwan ngayon. May nabawas ba sa mga utang niyo sa akin? Wala! Nadagdagan pa nga!
Eh, what can we do, Mami? Kahit na patak ng metro ngayon, tumaas na. Lipstick, Kleenex, alcohol, panty, pa-parlor, everything now very high the prices. Even the doctor na wala namang ginawa kundi kalkalin ang namin, ang mahal-mahal na rin sumingil. Eh, Diyos ko, ambot lang ka ha? Basta, ang hindi lang siguro ngayon tumataas ay ang mga lipad namin.
That's right.
Hindi baling kinakalimutan ninyo ko paminsan-minsan, pero yung obligasyon ninyo sa ibang tao, alam na ninyo kung anong ibig kong sabihin. Yun man lang, tuparin ninyo. Sa ginagawa ninyong yan, pati ako nadadamay. Baka isipin ni Chief Toto, kinakampihan ko kayo.
Mami, bukas na lang ako magbibigay ng para kay Toto, ha? Kasi inuna ko muna yung gastos para sa mga kapatid ko, eh.
Sinungaling! Akala mo, hindi ko alam. Tinatapon mo lang ang kinikita mo sa ibang lalaki.
Ano ba talaga pinagmimitingan natin dito?
Hindi naman natin problema ang racket ng ibang tao, ah.
Eh, kung sunugin itong club. Oh, nakita na ninyo ang ginawa sa Blue Danube. Naging Black Danube. Dahil sinunog nila. Kailangan natin ng proteksyon. Kaya pagbigyan na natin si Big Boss Toto. Tutal, hindi naman nagagasgas ang kasangkapan natin. Tuloy pa ang ligaya.
Kahit tayo. Ewan ko sa inyo. Pero ako ayoko na. Ano ba?
Kamusta, baby? Balita ko, fully book ka raw. Mo namang one way ng ligaya.
Ang hirap sa mundong ito kung sino ang malakas ang buto, siya nang didilihensya.
Ah, ganun ha? Sarado na pala ang isipan mo. Sana naman, sinabi mo sa mga tao ko kung anong nirereklamo mo para hindi naman nabulgar ang sindikato ko.
Ano?
Hindi mo ba alam? Headline tayo ngayon ah. Tong Collection in Malate. At ang source, alias Baby China.
Ano to, baby? Huwag ka matakot. Pare, may problema ba?
Oo, malaki. Masyado nang maliit ang mundo natin.
Pare, kung atik lang atraso sa'yo ni baby, pwede ba ako na sumagot?
Ah, huwag mo naman akong pasiklaban.
Oh.
Hindi atik ang problema rito. Alam mo namang teritoryo ko ang lugar na ito. Malapit na akong pumutok. At pag nangyari yon, kahit si Satanas, hindi ako kayang pigilin.
Wala akong pakialam kung teritoryo mo to. Dahil kung saan ako nakatayo, yon ang teritoryo ko. Tsaka, wala namang umangkin itong lugar mo. Hindi rin naman pala atik ang problema mo. E di wala na nga tayong problema, di ba? Kaya magmula ngayon, huwag mo nang iistorbohin si baby, ha? Dahil pag ako naman ang pumutok, pati si Satanas, luluhod.
Ay!
Sila! Sila!